Dear, kasi ngayon yung parang may mga na parang trend sa TikTok yung bonding moment ng mag-jowa, yung you get to parang ikaw yung nagshi-shave sa jowa mo, ganyan, ganyan, or ikaw naglalagay ng mga kung ano nung ganyan, may gano'n ba kayong bonding minsan?
Skincare, yes. Actually, madalas kami ni Enzo na gano'n. Kasi ako talaga, as in, very mas skincare akong tao and very ano ako sa hygiene ko eh. Like si Enzo, binibilhan ko pa yan ng kung ano-ano. Tapos sa kwarto ko, may sarili na siyang shelf doon na may mga gamit na siya doon na ginagamit ko for him. So every time na lalabas kami, talagang bibigyan ko siya ng cotton buds, may mga toner, ganito, ganyan. Magmo-moisturizer siya, then, so talagang iniingatan ko yung skin niya kasi ako very ingat ako sa skin ko eh.
Ah.
So gusto ko like gano'n siya. Kahit tamad siya, wala siyang choice.
<chuckles> Is that like your love language? Gano'n ba yung ano niyo, like service ba ang love language?
Ako service ako eh. Hindi ako like quality time, hindi physical touch, but service talaga yun. And ako, yun din yung gusto ko ma-receive.
How how is he get how is he, um, receiving that kind of love language?
Hmm, basta ako, kasi siguro,
Kasi 'di ba yung ibang guys baka masakal naman, parang pinapakialaman and all, pero sa kanya nag-e-enjoy siya na gano'ng pag-aalaga ang binibigay mo.
pag si Enzo, pag minsan kasi, syempre ang guys, minsan tamad yan mag-ayos eh. But feeling ko si Enzo nasanay na siya sa akin and nakikita na sa personality ko talaga na ever since nung nag-start talaga kami, lagi ko sinasabi sa kanya, pinaka number one ko talaga, hygiene talaga. So, tinanggap na talaga na yun talaga yung gusto ko na sa kanya and then sa akin.
Hmm.
Like for example, kahit lalabas kami and then, kunyari, um, puyat kami, ganyan. Kahit antok ako, antok ako, kahit four A M ako, magsi-skincare talaga ako. Magtatanggal talaga ako ng makeup. So, and I think hindi naman masasakal si Enzo because yung mommy din niya is very maalaga sa kanya. So, kung ano yung ginagawa ng mommy niya, yun na din yung ginagawa ko sa kanya.
Hmm.
And kaya ginagawa ko din sa kanya yun kasi nakikita ko na yun yung ginagawa ng mommy niya sa kanya.
Michelle,
Michelle, after four years ba, do you see yourself na settling down na?
After four years?
Four years na ba kayo? Or, oo,
Three po.
Three, three.
going four?
Going four?
O, three talaga?
I mean, pag four, after four years pa? Or pag,
I mean, after four years na into
No, no, yung relasyon. Ngayon.
kita kami?
relationship.
Oh my gosh, hindi pa. twenty-six pa lang po ako nun.
Hindi pa.
<laughs> Bata pa, hindi pa po.
So, hindi pa. So, pag mag-propose siya, magno-no ka? Ganun ba yun?
Hindi naman actually. But may tinatawag tayong long engagement.
Dahil
<laughs>
Pero,
Ayan.
Parang hindi ka pwedeng i-surprise basta-basta ng gano'n lang.
Oo. Si, ala-, actually, alam ni Enzo yun na hindi ako pwedeng surprise.
Alam naman niya.
Tsaka pag mga ganyan, alam niya na ayoko ng grand at ayoko ng ibang tao. Kasi gusto ko yung reaction ko, yung very, yung totoo. Kasi pag alam ko, pag may ibang tao, like, maano ako na, oh my gosh, may ibang, mako-conscious
mako-conscious ka na, no? May gagawin siyang ano,
<chuckles>
ako.
pasabog. Pero Michelle, anong reaction mo?
Oo.
Sabi ni Enzo, ikaw na raw yung the one.
Good!
Dapat lang 'no?
<laughs> Dapat lang.
Nakikita mo pa rin siya as the one.
<laughs>
Yes!
Ah.
Anong bakit siya ano, ah, the one material?
Um, I think ako talaga, um, since three years na kami ni Enzo, ang dami na namin pinagdaanan. Um, halos nakita ko na lahat yung sa kanya, yung side niya, and ako sa akin. And not just that, pati yung family namin. Lahat involved sa nangyayari sa amin. Tulad nga ng sinabi ko kanina, um, kunyari, for example, nag-aaway kami dalawa, ang lalapitan niya yung family ko, then yung kapatid niya, kakausapin ako, mag-e-explain. So, ang laking factor nun na involved yung family kasi nagtutulungan, kaya sobrang strong yung relationship namin kasi um, supporters, ang dami nakasupport sa relationship namin, kaya yung foundation namin dalawa, kahit parang mag-aaway, nag-aaway kami ganyan, may mga taong nandun sa likod namin para ayusin for us.
Somehow you became together during the height of the pandemic, 'di ba? Pero now na like yan, parang free na lahat, how are you adjusting with the relationship? Kasi dati siyempre kayong dalawa lang, eh, ngayon ang dami niyo ng pwedeng puntahan.
Actually, naging naging kami, like, I think Feb, end of Feb.
Ano giveaway?
Tas after two weeks, nag-lockdown. So, niloloko ko siya, oh my gosh, kung hindi kita sinagot nung two weeks, nung time na yun, baka hindi naging tayo kasi biglang nag-lockdown talaga after two weeks.
Correct.
Pero, okay naman, at least, na-experience namin yung first three months ata namin na
Meron ba?
Na long distance.
kami, long distance agad, hindi kami magkasama. But, um, I think ngayon wala naman ganun ka-changes talaga kasi, um, like ako din, mas gusto ko yung, di ba nung pandemic kaming dalawa lang lagi, ganyan.
Ganyan. Check mo na lang.
Ako din hanggang ngayon, mas gusto ko yung kaming dalawa lang. Like, ayoko like masyadong gumigimik, lumalabas, or mad- masyadong madaming tao. Hanggang ngayon, mas gusto ko pa din yung kaming da- dalawa lang, tapos one-on-one, malalim usapan. Yun ganun. Tsaka mas nakikilala kasi namin isa't isa kapag kaming dalawa lang talaga.
Hmm.
Michelle, sabi ni Enzo, napapag-usapan niyo na rin daw ang tungkol sa kasal. Ilang baby, ilang baby ba plano niyo?
Two to three lang.
Two to three.
<laughs> Mahirap mag-labor, charot. <laughs>
<laughs>
Eh, kung two to three dapat ASAP yun kasi baka ang age mo nun, eh, ano na.
Oo. <laughs>
thirties.
Mga thirty.
thirties? You see yourself as a mom at the age of thirty?
Oo.
Mga thirty, oh.
Yes, sana. Sana. <laughs> Yeah.
Sana.
Michelle, na, nagkasama na ba kayo ni Enzo sa pra- project?
Nag-meet po kami sa Nang Ngumiti Ang Langit. Uh, show, show po.
Ah, isang beses lang.
Yes po. Doon kami nag-meet. Tapos naging kami.
Ayaw mo ba, ayaw mo masun-, masundan yun?
Oh. <laughs>
May project ulit na magkasama kayo.
Um, actually, may gagawin kaming movie ni Enzo.
Oh, under what?
Uh, hindi pa.
Bawal sabihin.
Wala pa.
Pero anong
<laughs>
Yan. A- anong project mo na pwede sabihin?
pinagkakaabalahan mo ngayon, Michelle?
Wala pa as of now, but um, ang busy kami ni Enzo is may gagawin kasi kaming business dalawa. Actually, inaayos na namin siya and hopefully, bago
Anong line of business niyo?
food industry.
Ah, food.
Ah, mga business niyo.
Yeah.
Under anong talent management agency ka ba ngayon?
Star Magic pa
Star Magic pa
Star Magic.
Tama.
rin, okey. So, hanggang kailan ang contract mo sa Star Magic?
Ay, Ano ba ngayon? twenty twenty-three? twenty twenty-five.
Okey, matagal pa.
Two years pa.
So, marami pang aabangan sa'yo.
Tagal.
Okey. So, thank you so much, Michelle.
Good, good luck sa inyo ni Enzo at sa mga baby niyo.
Can I take a picture?